Lahat ng mga kasama ko, sobrang saya namin na nagkasama ng nagha-hiking dito sa Hei, Hei, Heimbach, Germany. Yeah, minumute ko ito kasi ano, iba-iba kaming language. Yung iba nag-usap ng German, yung kami naman nag-usap ng Tagalog at saka Cebuano. Kaya hindi na kami nagkakaintindihan, kaya minumute ko para hindi na mag-ano yung mga language namin. Talagang hindi kami nagkakaintindihan. Eh, ako hindi ako masyadong marunong magsalita ng German. Kaya nag-uusap kami ng kaibigan ko ng sarili naming wika.